Hi guys! Welcome sa aking vlog. Mayroon ka bang liham na hindi mo kailanman naipadala? Isang mensahe na nais mong sabihin pero hindi mo nagawa. Ngayong araw, ikwento ko ang kwento ni Miguel, isang taong may lihim na nararamdaman ngunit huli na nang maisip niyang sabihin ito.
Kwentong ito ay pinamagatang Ang Sulat na Hindi Naipadala. Si Miguel at Clara ay matalik na magkaibigan, magkasama sa lahat, sa saya, sa lungkot, sa pangarap. Ngunit isang bagay ang hindi maisabi ni Miguel. Mahal na mahal niya si Clara. Isang gabi, nagdesisyon siyang isulat ang kanyang nararamdaman. Pero habang hawak niya ang sobre, nagdalawang isip siya. Bukas na lang, sabi niya sa sarili. Kinabukasan, si Miguel nagmamadaling pinuntahan si Clara. Ngunit huli na. May sasakyan nang naghihintay sa harap ng bahay nito. Ngunit kinabukasan, wala na si Clara. Lumipat na sila sa ibang bansa. At doon nagwakas ang kanilang kwento. Dalawampung taon ang lumipas. Natagpuan niya ang sulat, ngunit wala na siyang pagkakataong ipadala ito.
Ang tekstong naratibo ay isang uri ng pagsulat na naglalayong maglahad ng isang kwento o magkakasunod na pangyayari. Karaniwan itong may tauhan, tagpuan at banghay, simula, gitna at wakas. Layunin nitong magbigay aliw, magturo ng aral, o magpahayag ng isang mahalagang pangyayari sa buhay. Mga halimbawa ng tekstong naratibo. Isang halimbawa na rito ay ang aking binasang maikling kwento. Ang maikling kwento ay isang maikling akda na may pangunahing tauhan at isang pangunahing suliranin. Talambuhay ang susunod na halimbawa ng tekstong naratibo. Nagsasalaysay ng buhay ng isang tao. Susunod naman, anekdota. Isang maikling kwento na naglalaman ng isang natatanging karanasan. Pang-apat, alamat. Kwentong nagpapaliwanag ng pinagmulan ng isang bagay, lugar o pangyayari. At panghuli naman ay ang mitolohiya. Kwentong tungkol sa mga Diyos at Diyosa o iba pang nilalang na may pambihirang kakayahan.
Kaya anong aral ang iniwan ng kwentong ito? Minsan, iniisip natin na marami pa tayong oras. Pero ang totoo, walang nakakaalam kung kailan ang huling pagkakataon nating makausap ang isang tao. Kaya kung may gusto kang sabihin, huwag mo nang ipagpabukas. Isang sulat, isang tawag, isang mensahe, dahil baka bukas, huli na ang lahat.
I-comment sa baba ano ang isang bagay na matagal mo nang gustong sabihin sa isang tao. Ngayon ang pagkakataon. Huwag mo nang hintayin na maging isang sulat na hindi naipadala. Sa huli, ako iyong tagapaghatid ng kwento, John Matthew Piala.